Inaasahang gagawa ng makabuluhang pagbabago si US President Joe Biden tungkol sa nauna nitong polisiya na denuclearization matapos tumaas ang tensyon sa buong mundo dahil sa mga ginagawang agresibong aksyon ng China at Russia. Noong unang nanumpa si Joe Biden bilang Pangulo ng Estados Unidos, inaasahan na ng mga eksperto na babaguhin niya ang polisiya ni dating President Donald Trump sa pamamagitan ng pagbabawas ng pondo tungkol sa pagbuo ng mga nuclear weapons. Sa panahon ng kanyang kampanya, isinulong ni Joe Biden ang tinatawag na no first use policy. Ibig sabihin ay dapat lamang ikonsidera ng Estados Unidos ang pag-atake sa isang target gamit ang mga nuclear weapons bilang retaliation lamang mula sa isang nuclear attack at hindi bilang isang preemptive strike. Sinabi sa campaign website ni Joe Biden na naniniwala siya na ang tanging layunin ng nuclear arsenal ng Estados Unidos ay ang deterrence at kung kinakailangan, gumanti sa isang nuclear attack ng kalaban. Subalit mula nang maging pangulo, si Joe Biden ay patuloy na nahaharap sa malalaking hamon mula sa Russia at China na naging dahilan upang mapilitan umano siyang pag-isipan muli ang nuclear policy ng kanyang bansa. Tungkol naman sa Russia, mukhang handa si President Vladimir Putin na salakayin ang Ukraine habang patuloy itong nagdi-deploy ng mga tropa na nasa mahigit 100,000 na umano sa border ng dalawang bansa. Ang Estados Unidos ay nagbahagi ng mga intelligence report upang kumbinsihin ang mga skeptical na European allies nito na maaring handa na si Putin na pagtagumpayan ang mala-imperial na ambisyon ng Russia sa unang bahagi ng taong ito, ngunit hindi pa tiyak kung kailan o kung magbibigay ba siya ng utos na sumalakay.
Samantala, ang China ay patuloy na pinapalakas ang military presence nito sa South China Sea at paulit-ulit rin na sinasabi ng komunistang bansa na pagmamay-ari nila ang isla ng Taiwan. Sa katunayan, mahigit 1,000 iligal na panghihimasok ang ginawa ng mga Chinese warplanes sa loob ng Air Defense Identification Zone ng Taiwan noong nakaraang taon, ayon sa ulat ng Bloomberg. Noong mga nakaraang buwan, sinabi ng Defense Minister ng Taiwan na sa taong 2025, ang China ay magkakaroon na ng kakayahang maglunsad ng isang full-scale na pagsalakay sa kanilang isla. Nangangahulugan lamang ito ng mga nuclear policies sa ilalim ng administrasyon ni dating President Donald Trump ay mananatili dahil sa patuloy na tumataas na banta sa buong mundo. Sa kabila nito, sumang-ayon ang China, Russia, Britain, Estados Unidos at France na dapat iwasan ang pagbuo ng karagdagang nuclear weapons at dapat rin iwasan ang pagkakaroon ng isang nuclear war ayon sa joint statement na inilabas ng limang nuclear states sa UN Security Council. Samantala, sa ibang kaganapan naman, nagbabala ang Defense Force ng New Zealand noong Miyerkules tungkol sa banta sa seguridad ng kanilang bansa dulot ng mga ginagawang agresibong aksyon ng China habang pilit nitong itinutulak ang kanilang interes sa Indo-Pacific region. Ang umiigting na strategic competition sa pagitan ng China na siyang pinakamalaking trading partner ng New Zealand, Estados Unidos at iba pang mga bansa ay nagiging dahilan upang tumaas ang potensyal tungkol sa isang armadong komprontasyon at conflict sa rehiyon, ayon sa inilabas na Defense Assessment Report noong nakaraang taon. Sinabi sa report na New Zealand faces a world in which strategic competition is increasingly the background for states' relationships at idinagdag nito na China's rise was the major driver of such competition. Kahit wala pa umanong isang hidwaan, magkakaroon pa rin ng mga strategic competition sa halos lahat ng aspeto tulad ng space at cyberspace at magdadala ito ng banta sa seguridad ng New Zealand ayon sa report. Inihayag sa publiko ang pagkabahala ng New Zealand tungkol sa mga ginagawang developments ng China tulad ng pagtatayo nito ng mga artificial islands at pagdi-deploy ng mga military assets sa South China Sea.
Ang isa sa pinakamalaking posibleng banta na maaaring harapin ng New Zealand ay ang pagtatayo ng China ng mga military base o dual-use na military facility sa Pasipiko na malapit sa kanilang bansa dahil ang Beijing ay mayroon umanong ibang security interest sa rehiyon. Samantala, bumuo ang China ng mga plano tungkol sa pag-upgrade ng isang airstrip at tulay sa mga remote islands ng Kiribati upang buhayin muli ang isang lugar na nag-host noong World War II ng mga military aircraft. Umaasa lamang umano ang New Zealand sa mga kaalyado nito kabilang ang Australia at Estados Unidos para sa pagpapanatili ng kanilang seguridad. Samantala, nangako naman si US President Joe Biden na palalakasin niya ang impluwensya ng kanilang bansa sa Indo-Pacific region. Sinabi rin sa report ng pagtupad ng Washington sa mga pangako nito ay magiging mahalaga tungkol sa kinabukasan ng buong Indo-Pacific region kasama na ang New Zealand at mga kalapit na bansa nito.